Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling nakalaot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, kumusta po sa lahat? At eto, nandito na po kami ngayon sa laot, katatapos naming mag-arya sa ganap na ten forty-nine ng gabi. Yan, inagaan po natin yung ating paglaot dahil sobrang haba po talaga ng low tide ngayon. So, malaking advantages kasi nga mata, mabababad ng matagal tong ating lambat. Dahil mamayang paliwanag, doon naman tayo hihila. Siguro baka masaagaan pa natin yung paghila natin doon. Dahil nakikiramdam tayo dito sa pwesto natin ngayon, medyo magilid tayo, baka mapondohan tayo ng barko. So, hindi pa rin tayo magpapakampante dahil nandito nga tayo sa pondohan ng mga barko. Nandito kasi yung spot na hulihan. So hopefully, mamayang paghila natin ay maganda yung sumalubong sa atin ng mga tinga ng ating lambat. So mamaya na lang mga idol, and just keep on watching. So yan, kita nyo naman mga idol, ang nakikita nyo mga maraming ilaw na yan na iba-ibang kulay, merong dilaw, merong pula, at merong puti. Ayan, mga pier po yan. Diyan po yan sa may amin. So diyan tayo nang galing sa way na yan, sa area na yan. At hindi tayo masyadong lumaot. Saglit lang, nakarating tayo dito sa spot na to. And good morning po sa lahat. Ito na, meron tayong nakukuha pailan-ilan.
Ayan, medyo gumaganda na yung mga tinga ng lambat natin. Sa laot, wala tayong masyadong kinuha, madalang. Pero habang papagilid kami, eto, ang gaganda na ng mga tinga natin, sari-sari na. Mga hipon, alimasag, isda at alupiyang dagat. Epektibo talaga yung matagal na pagkakababad nitong lambat natin. Kaya lang talagang medyo talaga nakakainit dito sa laot yung mahabang paghihintay natin ng paghila. Pero sulit naman, tingnan nyo mga idol yung ating mga tinga. Nakakatuwa pagka ganyan. Yung hinihila nating lambat ay sunod-sunod yung mga tinga nila.
Dahil hanging salatan kaninang lumaot tayo hanggang ngayong paghila, kaya ang ating unang hila ay sa laot tayo nagsimula. Doon din tayo nagtapos kaninang nag-arya tayo. Itong hinihila nating lambat na to ay pagilid na. Ayan, medyo malapit na kami dito sa pier dito sa amin, kaya gilid na gilid lang tong aming area ngayong araw na to. Napaganda pa nga yung pagkakaalis namin ng maaga pa. Ayun, yung gabi nga, kumpara doon sa normal namin paglaot na madaling araw kami aalis ng barahan. Ito, inalisan namin ng gabi pa dahil nga sa sobrang haba ng low tide. So, iniwasan po natin dun yung mahabang pagtutulak namin ng bangka papunta dun sa tubig para tayo yung makapagpaandar ng ating makina. At ito, sulit talaga yung ating pagod at puyat at matagal nating paghihintay dito sa laot. Bale, dito pa lang sa hinihila natin na to ay alam na natin na maganda yung ating huhulihin sa araw na ito. Sana hanggang dulo ay magtuloy itong ating mga tinga para naman uh, sobrang saya yung ating pag-uwi at siguradong meron tayong magandang ibebenta para sa araw na ito. Ayan, kapag ka alimasag yung tinga ng ating lambat, binibilisan ko yung pag- pag-akyat nitong lambat dito sa bangka dahil may posibilidad na makawala pa sila. Yung iba kasing mga alimasag ay nakasandal lang sa ating mga lambat. Nanginginain lang sila ng mga tinga nitong hipon at mga isda. Kaya kailangan talaga alis na tayo sa paghila para maisampa natin, hindi sila makawala. Heto na naman si Haring Araw at sumikat na. Kaya pasensya na mga idol. Again, against the light po tayo. Kapag uh, ganitong sunod-sunod yung tinga ng ating lambat, ang sarap po talagang hilahin. Hindi ka makakaramdam ng pagod o yung bigat ng lambat na hinihila natin mula dun sa ilalim. Bale, ang nakakaramdam po talaga ng bigat na yan ay si OcyenoH ko. Dahil siya yung pumupersa para iangat yung ating lambat papunta dito sa ating bangka. Dahil ako po ay isinasampa ko lang yung sa may gawing tinggaan, yung mga nahila niya. Kaya hindi ko masyadong ramdam yung bigat maliban kay Ocyenoh na siya talaga yung pumupersa. Siguradong lahat ng mga kapwa ko mangingisda ay agree sa sinabi ko na kapag ka mad-, madaming tinga yung ating lambat na hinihila ay siguradong tanggal yung ating pagod at hindi tayo makakaramdam ng anumang bigat nung hinihila natin. Agree po ba kayo mga idol sa sinabi ko? Nagtuloy-tuloy na nga mga idol yung magandang tinga natin pagilid. Sayang nga lang at hindi pa tayo, na, hindi pa napagilid yung ating nandun sa bandang laot na lambat. Pero okay na rin dahil ang ganda talaga ng mga tinga natin. May mga tinga tayo sa gawing pataw at dito sa hinihila ko na sa may tinggaan. Kaya napakaganda po talaga ng ating huli sa araw na ito. Ayan, mga ilang panyo na lang po yung hinihila natin. Ito po yung ating mga pandulo na lambat. At maganda pa rin po talaga yung huli niya o yung mga tinga.
Ayan, hihilahin na lang niya yung natitira nating lambat. Tapos na din tayo ngayon at tayo pauwi na.
Huling panyo na lang po yung hinihila niya na yan, pero may mga tinga pa rin. Ayan, sari-sari pa rin yung tinga, mga hipon, alimasag at isda.
Natin, malakas hangin na naman. Hindi niya magpahinga, masyado siyang malakas. So yan mga idol, tapos na tayo magtanggal sa ganap na nine forty ng umaga. So sila yung ano ng mga before na nagche-check ng mga hinuhuli natin dito. Yan yung dalawa na kausap ni Ocyenoh ko. At eto yung mga natanggal natin sa ating lambat. Eto, mga hipon at ilang pirasong isda ang nandyan. At dito naman sa kabila. At ito naman yung ating mga alimasag. Ayan, tingnan natin kung ilang kilo ang aabutin yan pagdating natin sa konsignasyon. Bali, nakapagpaamot na rin po tayo ng ating hipon at alimasag.
Ayan, ito na tayo sa konsignasyon. Ayan na yung ibebenta natin. Ayan, halo-halo na yan. Pinagsama na namin sa isang timba dahil ginamit natin yung ating tambor sa paglilinis ng bangka o yung timba.
Ay, na mo lang bukas. Kahit kung ulit.
So, ito yung ating mga hipon, ito yung ating tunay, at sa kabila naman yung ating
At banyera na malagat na ano.
Ay, nandun pa ng sasakyan.
Nako, resibo nandun din yan, ay yung lalag anuan.
swire o yung tigas.
Ay, Jimmy, ay nalumabas ng kwarto.
<laughs> Pati si Kara, gaya na rin, no? Aircon yata eh.
Oo.
Ay,
Hindi.
Tunay.
pakinggan.
Ayan.
Kukuntuan sila dyan. Si Kanonoy, papampong ka daw ni Kanonoy.
Swire o yung ating tigas.
Uno media.
Ayan, uno media.
Papampong ka na ni Kanonoy.
Ayan na mga idol yung ating ano, mga isda, ang ating babansi, bisugo, madalang yung isda natin.
Kaya ginakilala mo si Papa mo eh. Nagkakata na pala eh. Ah. Siguro yung mga pera mo yan, galing kay mama mo yan, no?
At itong ating mga sikoy.
Babalik ba?
Ayan, nagtabi na rin si Ocyenoh nung pangulam kanina. Ayan yung hiniwalay niyang pangulam. Ayan, meron tayong bakoko. Meron tayong alakaak. At pirasong bisugo.
Yung gising si Papa mo, puyat yan, lumak.
Nag-uusap nga eh.
Oh, ay ba't?
Yung ating big na alimasag.
Dos siete.
Ayan. Ito yung small natin.
Nasaan yung resibo?
Ito yung ating samot.
Yung binayaran ko ng sunod. Na resibo, nasaan?
Ayan.
two thousand plus yun eh.
Oo, yung
Nandito na tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming madaling araw na paglaot na kailangan po talaga ay sipag at tiyaga lang. At sigurado naman na meron tayong kikitain kahit paano. So yan, uh, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay sa aming mga, mun mga munting videos. Ayan, so that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye.